Kaibigan, maliwanag po na itinuturo ng Biblia na ang pananampalataya na walang kalakip na gawa o yung tinatawag na faith alone ay wala pong kabuluhan. Bakit po natitiyak nating walang kabuluhan? Sapagkat hindi po ito ikapagtatamo ng kaligtasan.
Kung ang pananampalataya po na walang kalakip na gawa, mm. eh wala pong kabuluhan at hindi po ikaliligtas. Sa kabilang dako po, ano po naman ang pagpapakilala ng Biblia sa pananampalataya po na may kalakip na gawa?
Ang pananampalataya na may kalakip na gawa, sabi sa atin, yun ang sakdal o ganap na pananampalataya.
Opo.
At yun ang pananampalatayang dapat nating taglayin sapagkat ang gayon ang ikapagtatamo ng kaligtasan.
Sa makatwid, mga kaibigan, hindi po makaiiwas ang taong naghahangad na maligtas na siguruhin niya na ang taglay po niyang pananampalataya ay tunay o ganap dahil may kalakip na gawa. Mm. Kapatid na Israel, ayon po sa pagtuturo ng Biblia, mm-hmm. ano po ang dapat gawin ng tunay na sumasampalataya upang maging dapat at maligtas?
Sa pahayag ng ating Panginoong Hesukristo, ganito po ang ating mababasa sa Juan sa eight at thirty-one. Pakinggan po ninyo ang pahayag sa atin. Sinabi naman ni Jesus sa mga nagsisisampalataya sa Kanya, kung susundin ninyo ang aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Maliwanag po, mga kaibigan, na ang may tunay na pananampalataya ay ang sinusunod po ang ipinag-uutos o ang iniaaral po ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo, kaya ayon na rin po sa talatang binasa po, mm-hmm. ano po ang pagpapakilala ng Panginoong Hesukristo doon po sa mga nagsisisunod sa kanyang mga utos?
Mm, maliwanag po ang sabi ng ating Panginoon, kung susundin ninyo ang aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko.
Opo, mga kaibigan, ang mga alagad po ng Panginoong Hesukristo, ang mga tunay na Kristiyano. At ang mga tunay na Kristiyano ang mapalad na magtatamo po ng kaligtasan. Kaya nga po, kung hangad po ng tao na maligtas, at dapat naman po talagang hangarin at pagsikapan, eh dapat po ang pananampalataya ay lakipan po ng gawa, at ang gawang dapat ilakip dito ay ang pagsunod po sa ipinag-uutos ng Panginoong Hesukristo. Mm-hmm. Ano pa po ba ang ipinag-uutos po ng ating Panginoong Hesukristo mm-hmm. na dapat pong sampalatayanan at higit po sa lahat ay dapat sundin mm-hmm. para po maligtas ang tao?
Maliwanag po ang pahayag sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Pakinggan po ninyo dito po sa Juan sa ten at nine, ganito ang ating mababasa. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ito po ang ipinag-uutos ng ating Panginoong Hesukristo sa lahat ng tao upang maligtas. Ito ang dapat na sundin ng lahat at hindi po yung maniwala o sumampalataya lang sa ating Panginoong Hesukristo. Kailangan po sundin ang utos ng ating Panginoon na pumasok po sa loob ng kawan upang makatiyak ng kaligtasan.
Alin po kaya ang kawan po na tinutukoy na dito po dapat pumasok ang tao para po ang tao ay maligtas?
Pakinggan po natin ang pahayag ng Biblia dito po sa Gawa sa twenty at twenty-eight, ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Maliwanag po, mga kaibigan, na ang kawan na tinutukoy ay ang Iglesia ni Cristo. Dito po dapat pumasok ang tao upang magtamo po ng pangakong kaligtasan.
Mm-hmm. Mga giliw po naming taga-subaybay, ang nag-uutos po na pumasok sa kawan o Iglesia ni Cristo ay ang itinalaga po ng Panginoong Diyos na tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Kaya natitiyak po natin ang pagsunod sa utos na ito ay tunay na ikaliligtas. Subalit paano po, kapatid na Israel? Mm. Yun pong mga tao na ang ipinipilit pa rin po ay yung kanilang sariling gusto mm. na sila daw po ay mananampalataya na lang sa Panginoong Hesukristo, mm. pero ayaw po nilang pumasok sa loob ng kawan o Iglesia ni Cristo. Mm. Ang gayong tao po ba na nagsasabing sila po ay may pananampalataya pero hindi naman po kabilang sa kawan o Iglesia ni Cristo, mm. tunay po bang sumasampalataya yon?
Ito po ang sasagot, pakinggan po ninyo dito po sa Juan sa ten at twenty-six. Ganito ang ating mababasang pahayag sa atin. Ngunit hindi kayo sumasampalataya sa akin, sapagkat hindi kayo bahagi ng aking kawan. Sana mapansin po natin, ang ating Panginoong Hesukristo po mismo ang may sabi nito, na ang sino mang hindi bahagi, hindi po kabilang sa kanyang kawan, hindi po tunay na sumasampalataya sa kanya. Tandaan po natin, mga kaibigan, ang hindi po sumasampalataya ay hindi po nakalulugod sa ating Panginoon Diyos, kaya po hindi po maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom.
Opo. Kaya mahalaga po ang sumampalataya. Kailangan pong magtaglay ng tunay na pananampalataya, subalit mali po ang pagtuturong sapat na ang sumampalataya na lang at wala nang gagawin upang maligtas. Hindi rin po naaayon sa Biblia ang paniniwalang hindi na kailangan ang pag-anib sa tunay na iglesia upang maligtas. Mahalaga po ang pag-anib sa tunay na iglesia, ang Iglesia ni Cristo, sapagkat dito po nakapaloob ang mga taong kinikilala ni Kristo na kanyang mga alagad, sapagkat taglay ang pananampalataya na may kalakip na pagsunod sa kanyang mga utos.
Mga giliw po naming taga-subaybay, pinakahangad po namin sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, na makasama kayo dito po sa loob ng kawan o sa loob ng Iglesia ni Cristo upang